What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Okay, mga kayon, magandang umaga sa inyo. Siyempre, at dito ulit tayo para magbigay ng reaction. Ay, grabe to, no? Pinasa na video sa akin ni, ano, ni uh, courtesy by uh, Busilak Diary. Grabe to. Rizal Stadium, September twenty-four. Wala na, landslide na. Landslide na ito, sinasabi ko. Isko Chi. Grabe to. Grabe. Talagang uh, namumutawi yung mga tao. At uh, merong uh, special participation ni uh, dating uh, Manila Mayor Lito Atienza o yung ama ni uh, Chi Atienza. Grabe to, sobrang dami ng tao. Ipapakita ko sa inyo. Bagamat malamang ay napanood nyo na to sa kanilang mga channel, pero syempre bibigay natin ng, bibigyan natin ng uh, reaction galing sa isang uh, batang Maynila, batang Tondo na si JomAlone T V. At talagang uh, oh, magandang uh, magandang uh, Magandang magandang paraan to para bigyan natin ng uh, magandang reaction etong Isko Chi. Siyempre, ano na ba ngayon? September twenty-seven na ngayon. Ayun, September twenty-seven na. October one, October one hanggang October eight. Filing ng uh, C O C o yung Certificate of Candidacy. At dyan na magkakaalamanan talaga. Medyo aandap-andap pa tayo ngayon eh. Pero pagtungtong na ng October one hanggang eight, magpapasahan na yan ng uh, C O C, local man o national. At doon na natin malalaman at malamang sa October eh talagang uh, hataw. Hataw ang inyong lingkod, pati na rin yung mga Manila vloggers sa pag-update ko ano yung mga kaganapan doon sa Maynila. Pero bago yan, panoorin muna natin itong uh, nako, grabe to. Kinakinita ko na sobrang dami ng tao. Rizal Stadium. Panoorin natin to. Yan na. Grabe, Rizal Stadium yan ha. Rizal Stadium. Yun. Sigawan, no? Lito Atienza. Ah, si Chi. Si Chi pala. Grabe. Daming tao. Mukhang madadali ni Chi. Kung si Ali hindi niya nadali, eh baka ito madali ni Chi ito nga pagka-vice mayor. Grabe yan, no? Mukhang maganda itong tandem na Isko Chi na to. Solid to, feeling ko.
Gaya na sinabi ni Yorme Isko Moreno no, no, nasanay naman kayo sa ang babae niya ay vice mayor. Kaya mukhang madadali to. Feeling ko lang. Solid eh. Solid yung lineup din ni Yorme Isko Moreno eh. Sila Amado Bagatsing, ay si, si, ang mga lineup niya sila Joey Uy, si Lou Veloso, yung anak ni Joey Uy, yan ang mga lineup niyan. Talagang marami pa eh. Hindi ko lang matandaan yung iba. Talagang solid tong lineup ni Yorme Isko Moreno ngayon. Lalo na pag nanalo tong straight. Nako. Grabe, ang daming tao, di ba? Tingnan nyo naman, no? Grabe yan. Ganyan yung mga nagmamahal kay Yorme Isko Moreno. Daming tao. Ito yung ano, uh, another angle. Grabe naman yan. Puno yung Rizal Stadium, oh. Grabe. Grabe, no? Wala na, landslide na to. Landslide na ito, feeling ko. Nakaka-excite. October one to October eight filing. Abangan nyo ang ating uh, coverage dyan sa may Comelec. Mamatyagan natin. Aalamin natin kung kailan magpapasa ng, uh, ng uh, C O C si Yorme Isko Moreno para maantabayanan natin. Magandang laban ito. Grabe yung tao. Oh. Bakit pink? <laughs> Blue si Isko yan. Blue si Isko. Ang pula ata, pula, kulay ata ito niyan eh. Kung di ako nagkakamali, ni Lito Atienza eh. Kasi andyan dyan siya eh. Kaya baka magkakaroon kasi ng privilege speech dyan si, ano eh, si Lito Atienza. Kaya siguro nagpula tong mga to. Grabe. Sure win to. Landslide to, Isko Moreno. Kakaiba. Dami oh!
Ayan si ano, Lito Atienza, siguro hindi na ito makaano, hindi na siguro makaakyat sa taas sa stage, kaya doon na lang. Grabe, sigawan yung mga tao. Tuwan-tuwa ang mga vlogger. <laughs> Tuwan-tuwa na naman kami. Lakas pa rin ng appeal ni Lito Atienza. Gra- grabe naman yung tao doon, oh. Mahal kong Maynila. Ah, kulay nga ni Lito Atienza yung ay nakapula siya. Grabe. Nakakataas ng balahibo. Partida, nanonood lang ako niyan, ha. Grabe. Puro senior karamihan, no? Grabe, yung pagmamahal ng taong ba, taong Manileño dito kay Yorme Isko Moreno, wala akong masabi. Ibang-iba. Tapos natan, ang ganda pa ng tandem, Lito Atienza, ay ano? Chi Atienza. Medyo pangit lang yung audio, hindi masyadong dinig. Grabe. Nakakataas ng balahibo. Mahal kong Maynila yan eh.
Yung kung matatandaan nyo mga kayon, yung, yung focus ng proyekto ni Lito Atienza noon is uh, tourist eh, no? Yung uh, pagpapaganda. Kaya naniniwala ako na yung half ng idea o yung konsepto ni Yorme Isko Moreno, nakakuha din niya. Kaya Lito Atienza, dahil nung si Lito Atienza nakaupo, kung di ako nagkakamali, konsehal to si ano eh, councilor to si Yorme Isko Moreno eh. Kaya nakakuha siya. Kaya talagang yung, yung pagkaluklok niya nung last time na bilang pagka-mayor, talagang ano eh, talagang uh, kumbaga nahinog. Nahinog siya doon sa mga previous na mga mayors niya. Kaya nakakuha siya ng idea, kinonsolidate niya, tapos inalis niya yung mga hindi karapat-dapat, tapos nilagay niya yung mga, pinagpatuloy niya yung mga idea na galing sa ibang mayor na magaganda. Matagal umupo to ha, matagal umupo to si Lito Atienza. Nakatatlong termino to. Nine years to, nine years. Kung di ako nagkakamali, naka nine years to. Palitan sila noon ni ano eh, ni uh, Lim eh. Grabe, nakaka-proud dyan. Nakaka-proud dyan. Biro mo, ang lakas ni Chi ngayon. Grabe, no? Ang lakas na itong tambalan na to. Malakas to. Eh, baka hindi na kasi makatungtong si Lito Atienza doon sa stage, kaya doon lang siya sa may gilid ng hagdanan para may mahawakan pa. Yeah! <laughs> Grabe.
Pause natin. Alam nyo, grabe yung tandem na to, no? Lito Atienza, ay ano, Chi Atienza, tapos Yorme Isko Moreno. Feeling ko mas gusto ni Yorme yung babae talaga ang kanyang vice mayor. Para siya talaga yung magdo-dominant. Tapos alalay talaga si, si, si vice para sa kanya. Gaya nung ginawa niya dati. Ngayon, gagawin niya ulit. Kaya talaga nakaka-excite sa part ng uh, mga batang Manileño na tulad natin na talagang narinig natin na ang sigaw ng mga Manileño na bumalik ka na, Yorme. Tapos, nagkaroon kasi ng comparison eh, no? Kasi biro mo, ang ganda eh. Talagang, biro mo, Yorme Isko Moreno, ang dami niyang ginawa doon sa previous vlog natin. Ang dami niyang ginawa, site work clearing, site cleaning operation, sidewalk cleaning operation, yung mga townhouse na pabahay na binondominium one, condominium one and two, yung mga eskwelahan, yung mga dinonate niya na talent fee dahil kinuha siyang endorser dahil sobrang sobrang patok ni Yorme noon. Ang dami nagtitiwala sa kanya, ang dami kumukuha nga endorsement, ang dami nagdo-donate. Talaga nung nawala siya, talagang naramdaman ko yung pressure eh. <laughs> Alam mo yun, yung pressure kay Honey Lacuna na paano niya susundan yung ganong achievement na ginawa ni Yorme Isko Moreno. Di ba? Ang bigat nun. Kaya minsan, mas gugustuhin mo na yung susundan mo o yung nauna sa'yo, eh, ano eh, yung walang ginawa para pagdating sa'yo, medyo hindi ka pressured. Ma, tas babanata mo ng gawa ngayon, medyo okay eh, di ba? Mas maganda yung ganun kaysa yung ang dami niyang ginawa, tapos ang hirap nun sundan, no? Gaya nung ginawa ni Yorme. Tapos talagang nagkaroon ng comparison yung mga Manileño doon sa gawa ni Yorme Isko Moreno, sa gawa ni Honey Lacuna na mayor natin ngayon. Tapos ngayon, nagkaroon ng comparison, parang A and B, naging experimental eh. Naging experimental. Kaya siguro, sigaw na rin ng mga Manileño na Yorme, bumalik ka na. Eh, nakita nila yung differences ng gawa ni Yorme at ng gawa ni Honey Lacuna. So, kaya yun ang uh, nangyari ngayon. Kaya sigaw ng uh, Manileño, Yorme, bumalik ka na. So, abangan natin sa susunod na ating uh, reaction, lalo-lalo na itong darating na first week ng October, which is pasahan ng ng uh, C O C. Sana magkaroon tayo ng schedule, malaman natin kung kailan magpapasa si Yorme Isko Moreno para maabangan natin sa Comelec. Diyan lang naman yun eh, sa may Maynila din, sa may City Hall, halos sa may Arroceros Park, malapit doon. Doon yung Comelec, baka doon magpapasa yung mga lokal na tatakbo. Kaya abangan natin yan dito sa JomAlone T V. Uh, kung di ka pa tayo nakapag-subscribe mga kayon, uh, subscribe kayo dyan. Tapos click nyo lang yung notification bell. Tapos uh, pwede rin kayong mag-join doon sa ating membership para magkakaroon tayo ng exclusive. Tapos mga unlimited shoutout tulad nito mga major sponsors natin came from abroad. Kasi karamihan ng mga viewers natin mga O F W. Pero meron din tayong mga viewers dito sa Pilipinas. Shoutout din sa mga viewers natin na uh, dito sa lokal, sa Pilipinas at pati na rin sa mga abroad na nag-aabang lagi ng upload natin sa JomAlone T V. Uh, labas tayo next week. Rangkada tayo sa Maynila. Silipin natin ang uh, yung mga kakalsadahan dyan. Uh, magbibigay tayo ng update at kung ano ang mga kaganapan dyan.
Ang next na gagawin natin ay sisilipin natin ang Maynila, yung mga kakalsadahan dyan.
Abangan nyo lang yan dito sa JomAlone T V.
Uh, magbibigay tayo ng update at kung ano ang mga kaganapan dyan.
Maraming salamat mga kayon.
Abangan nyo lang yan dito sa JomAlone T V.
God first.
Marami.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.